Ayun, maganda sa umaga, idol. Kain na naman tayo. Luto na po ang sinabawan ni Chief Logro Patrick. Yan po, mga idol, si Chief Logro. <laughs> Yan, si Chief Logro. <laughs> Yan, Paparte po ni Chief.
Talaga naman yan. Lasang malasa yan.
Dalawa kami dyan, pare Baya.
Go!
Yan.
Kagaya mo. Kinuha ni Mais, ah.
Sasabaw lang. Ayun.
Alagayan.
Sabaw lang, sabaw. Basta. Tama na. Marami tayo. Ayun, ito, idol, aking kaparte. Ginawa ko na. Yung aking kaparte. Ayun, good morning, mga idol. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Lalo po sa ating mahal na Panginoon niya. Magandang, magandang isang umaga po sa ating po mga subscribers, sa ating po mga followers. Yan. Good morning. Dito na po ulit kami, mga idol, sa West Philippine Sea. So, tara, samahan nyo kami sa aming fishing adventure po dito sa West Philippine Sea, mga idol. Kung bibidyo si Patrick, ang bago pong tinalagang ko, anong Chief Master ngayon. <laughs> Ayan po, mga idol, ang ating bagong Chief Master. Chief Master Logro. Yan. Nagpapangla po siya, mga idol, ng manok. Yan. Kanya daw po yung itong papatikimin tayo ng kanyang unang recipe niya dito sa West Philippine Sea, mga idol.
Wash out.
Ay, cash out daw naman, cash out. Scatter.
Scatter.
Yan, mga idol, samahan niyo kami yan. Pagluluto ni Chief Patrick. Yan.
Panood niyo, eh.
Ang kanya daw po luto ay half cook.
Half cook.
Kalahati luto, kalahati tago. <laughs> Kalahati lang daw po ng karne niya kanya lulutuin, yung kalahati itatago para daw po pang mamaya tanghali. <laughs> Ay, mga ating mga tropa nasa sa uli na busy pagkape. Yan, oh. So, maganda naman, mga idol, ang dagat ngayon, oh. Kalma nga ng dagat.
Dito ba tayo sa huli? Yun, good morning. Ay. Pagkaraya ko, Jerax. Bang? Ay, panghuli. Ay, ito daw po pala mga idol ay panghuli ng pipekol. <laughs> Ng blackfish yan mga idol. Mamaya pag-abot namin sa buya, makikita natin kung paano manghuli mga idol ito. Ang laki ng pagkakabili ng kanyang kung ano. Yan. Abang-abangan na lamang yung mga idol kung paano ito manghuli ng isda mamaya. Yan, magandang isang umaga po sa ating mga subscribers po, sa ating pong mga followers yan. Sana suportahan po ninyo ang YouTube channel po ni KaDAGat. Oras po natin mga idol, alas 6. Alas 6:02 po ng umaga. Bali po kami kahapon, umalis po kami kahapon ay gabi mga alas 7. So magdamag na po kami nananakbo mga idol. So samahan nyo kami. Yo, shoutout nga po pala sa aking mag-iina dyan. Sa aking mga anak at sa aking pong asawa dyan sa Perez Quezon yan. Magandang isang umaga sa inyo mga anak at sa aking asawa. Oh, may bangka doon, oh. Yan mga idol. Oh. Nagkuha na ng sayote, panlahok doon sa manok mga idol. Tinulaan. Yo, shoutout po pala sa bumubuo po ng Music Lovers po. Yan. Magandang isang umaga po sa lahat po ng kasapi po ng Music Lovers yan, mga admin at members po. Yan, magandang isang umaga sa inyo. Ingat kayo palagi. God bless. God bless po. Shout out po kay Bro Tony Ann. Saka po kay Big Boss. Yan, shout out po sa Big Boss. Kay Bel Mary. Kay Jude. Kay Ma'am Maridel po. Yan, saka kay Sir Renato. At saka kay Kagawad, kay Mitch Padilla po. Saka kay Kapitan Richard, yan. Sa magandang umaga sa iyo, Kapitan. Lagi po pwede yan yung dalawa ni Kapitan at saka si Mix Kagawad sa pagroroda po ng pagbabantay po ng kanilang barangay.
Eh, sige, pantay ni Tirax. Ano sana?
Yan mga idol.
Ba't hindi mo bago?
Xerox.
Yo, shout out po kay Ma'am Joelyn po. Yan, na nandiyan po sa Dammam. Yan. Shout out po sa iyo, Ma'am Joelyn. Ingat po kayo palagi. So, ayan mga idol, oh. Ganda na sikat ng araw mga idol, oh. Wow. This is my right. So, abang-abang natin mga idol yung pagluluto ni Master Chief Patrick. Yan, papatikim tayo ng sinabawan manok. Ayun, magandang sa umaga, idol. Kain na naman tayo. Luto na po ang sinabawan ni Chief Logro Patrick. Yan po mga idol, si Chief Logro. <laughs> Yan, si Chief Logro. <laughs>
Yan, talaga naman yan.
Paparte po ni Chief.
Lasang malasa yan.
Dala kami dyan, pare Baya.
Go!
Yan.
Kagaya mo. Kinuha ni Mais, ah.
Kasabaw lang. Ayun.
Alagayan.
Sabaw lang, sabaw. Basta. Tama na. Marami tayo. Ayun, ito idol, aking kaparte. Ginawa ko na. Yung aking kaparte. Kain naman po tayo, kainan. Oh, kain na kayo, kain! Kain tayo mga idol, kainan. Yung ating mga tropa, yung nakikipagpila na sila doon sa kon. Kakain na. Yan, ang oras natin mga idol, alas 8. Alas 8:32 po ng umaga. Yan. Dito po ito sa West Philippine Sea mga idol, sa bangka ng Roger. Bale po, tatakbuhin pa namin ay mga 120 miles pa po simula dito sa tayo namin. So baka kami dumating ay bukas pa ng tanghali o hapon. So yun mga idol, samahan nyo kami sa aming fishing adventure po dito sa West Philippine Sea.
Nasa south tayo. West naman, west. Ah, west nga pala.
<laughs>
Oh.
Yo, kain po tayo mga idol, kain, kain. Yo, shout out po sa ating pong kapwa po natin mga magdadagat. Yan, magandang isang umaga po. Ingat po kayo palagi.
Saan man po tayo naroon sa ating mga trabaho, yan. Sa ating po mga subscribers, sa ating po mga followers, magandang isang umaga po. God bless po sa inyo. Paki-like and share na lang po ang YouTube channel ni kaDAGAT. kaDAGAT R Vlogs po, yan. Baka naman. Plok plok!
Ta, malupit-lupit ang butyo talaga, oh.
Aba, eh, mabulot dito si Boss, oh.
Kain tayo, kain, kain mga kakahigop, kahigop.
Yun, oh, mga kahigop. <laughs> Ay, kahigop. Kahigop na sabaw.
Dito tayo mga kahigop na sabaw.
Yan, ang mga idol ang ulam mo. Yeah. Ano ito?
Yan ang ating pares.
Parang ay, yung pares pala, pares-pares contest. Wow. Ano yan yung kuwan?
Chili powder, garlic chili.
Ay, kopya di ay.
Chili garlic chili sauce mga kahigop.
Inay, yung kasarap kong lagyan ng kuwan. Kain na, kainan. Oh, kain na kayo, kain. Tama sa utak. Utak ng galunggong. Yan, kain na tayo mga idol, kain. Talagang pag dito sa bangka ang kain ng mga idol, talagang hindi mo mapipigilan, hindi ka makakapag-diet dito. Puro masarap ang luto rito ay. Talagang laging mapapalaki ang kain mo.
Ta, pag yan ba? Pwede naman doon sa partner baka.
Huwag ka dyan, baka malaglag ka, nako.
Ah, matanda naman yan. Oh, oo.
Aba, ang binabalikan daw dito ay aso, hindi tao.
Aro.
<laughs> Huwag ka dyan sa alangan, partner, ay. Hindi ka babalikan, sayangan.
Ba, talaga.
Oo.
Dami ka pang bilog na ubusin.
Marami pang bilog na uubusin.
Ito ang aso, no? Balik ka
Oh, pag aso, binabalikan.
Hoy, muna, Aldiro!
Pero pag tao, hindi binabalikan. <laughs> Mahal pa yung aso kaysa sa tao. <laughs> Yun, magpiprito pa ng daing. Inay, kasarap. Kalami.
Aba.
Ano, may kwano. Pritong dilis.
Yun, prito.
Tuyo.
Saan yan?
Masarapin yan. Ay, kay Corito, kay Mr. Bean.
Mali. Mali na. Malaki yung sabi. Parang gimot yan.
Ba, yan, masigil. Kaya tayo mga idol, ulam namin. Oh. Sarap. Ano nga pala yun? Sarap. Halang-halang.
Balang talaga, balang.
<laughs> Ah.
Bird!
May ako tuyo. No, okay na. Saka tuyo, mga idol, ulam. Maghanap ko na lang. Maghanap ko na lang kay Kwan.
Hindi!
Dalawa, kaya baya. May kila po mga idol, oh. Nay. Malapit na kusinero ngayon. Si Chip Logro.
Ah, mamaya pag may sobra, yari bumalik. Pare!
Pakpak lang. Ayun pala.
Pakpak pare!
Ay, ito na, basta may balat.
Oh, sarap.
Pakpak!
Ay, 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 ay. Ginata naman ito mga idol. Ginatang sitaw, kalabasa, talong, sagol-sagol mga idol. Oh. Pinakbit na ginatan.
Daw, may kita mo na.
Pinaparte po ni Chief Michael. Malupit talaga si Chief Logro. Kain tayo, kain. Meron pang kinilaw, inay. Baka naman. Kain tayo mga idol. Oh. Pinaula ang punan ang ambag.
Balitang boxing tong.
Hey!
Bukas, bukas.
Sarap, mga idol. Kain tayo. Ayan na kusino ngayon, alis.
Lagay na bakit sila sa loob.
Ito po ay sa mga tulog, mga idol yan. Yan po ay sa mga tulog. Ito po ay dito na maski tulog.
Kaya
Yee!
Kain na kayo, kain! Nay, init. Tasik naman ang init, mga idol.
Wala, malo ba ng pirma, no?
Sino pa? Sino pa? Ikaw, meron ka na?
Ano pare baya?
Ano? Ato?
Wala.
Ano na video takay mo? Mga takay mo.
Kaya tayo, mga idol. Meron pa kinilaw.
Kaya kamatis.
Ay, mauusan ko na sarap. Nako.
Okay, tira.
Pagkakain, tulog uli.
Tira. Sari.
Papanabubuklat ang trapal eh.
Sari, tira.
Ito, nakatungtong pa eh.
Oh, buksan natin, oh, para maganda kain, oh.
Ala, sige, buksan mo. Nakakatulong. Oh, madali lang, marami tutulong lang diyan pag inumpisahan.
Diba? Taas! Ulat kayo! Wala na ito!
Tagalog na. Tagalog, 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 Tagalog.
Kikibit na lang, kikibit.
Ang nila, pinagtitira siya.
Ang baso!
Kaya kaya.
Wala na, wala na.
Kaya ng unang umaga, tinulang manok. Ngayon naman tanghali, ginataang manok. Mamayang hapon, adobong manok. O, walang humpay ng manok ito, mga idol.
Araw naman, isda naman tayo.
Oh, parang lupit ko, ah.
Di ba bukas, mga idol, makakatikim sa isda.
Tanda ko sa'yo. Hey. Ah.
Ito naman ang aking lutuin.